Limang artista na gusto mo itry niya ang entablado? Alam mo,
Madalas nating marinig na mas mahirap ang stage o theater acting kesa sa pagganap sa pelikula at telebisyon. Sa teatro, mas nabubunyag ang kahusayan ng aktor sa pamamagitan ng live na pagganap. Walang cut, walang take two, na katulad sa small at big screen. Para sa kanyang YouTube vlog, tinanong ni Rommel Chika si Direk Frannie Zamora kung sino ang limang artistang nais niyang makatrabaho sa entablado. Hindi nag-atubiling sagutin ni Direk Frannie, at una sa listahan niya si Alden Richards. Pinuri niya ang sinseridad ni Alden, na lumalampas sa screen,
Siyempre, unang-una si Alden. Kitaan ko na yung sinseridad niya, malampas sa screen. Mm.
at ibang klase ang mata.
Sinseridad, yung galing sa puso yung nilalabas ng dialogue. Tsaka yung mata ni Alden, ibang klase.
Kabilang din sa mga napili ni Direk Frannie ay sina Piolo Pascual, Joshua Garcia, Jason Abalos, at Donny Pangilinan. Sa larangan ng mga aktres, napabilang si Jennylyn Mercado. Nag-alab ang excitement ng ilang tagahanga ni Alden dahil sa posibilidad na mapanood siya sa teatro. Ayon kay Direk Frannie, sa teatro, ang direktor ang masusunod sa casting. Isa itong magandang oportunidad para kay Alden na mapatunayan ang kanyang husay sa entablado. Sa isang bahagi ng interview, nabanggit ni Direk Frannie ang Simon in twenty twenty-five, at tila may pakiramdam ang fans na si Alden ang tamang lead actor para dito. Nagsusumamo rin ang ilang taga-suporta kay Alden na subukan ang teatro, at inirerekomenda pa ng iba na humingi siya ng tips kina J C Santos, Jerald Napoles, Eugene Domingo, at Miss Nora Aunor. Sa huli, maraming nagbibigay ng magandang komento kay Alden. Sabi ng isa, lumalampas sa screen ang sinseridad niya, galing sa puso ang pagbigkas ng kanyang linya, at napaka-expressive ng kanyang mga mata. Talagang director's actor si Alden Richards. Ano ang iyong opinyon sa teatro at ang pagpasok ni Alden dito? Sumali na sa usapan, at ibahagi ang iyong mga comments.